So si Janelle po ay huling nakita ninyo nung araw na siya ay dapat papasok sa eskwela.
Opo, opo.
Siya po ay nakapang-eskwela, dala niya rin po ang kanyang bag.
Opo, dala po niya mga gamit niya sa school.
Bukod po sa mga gamit na dala niya nung araw na yun, may mga napansin ba po kayong nawalang gamit niya sa bahay? Na hindi niya madalas dinadala po, ah, papasok?
Nito na Hindi, ito po nung naglinis na po ako ng bahay napansin ko po may apat na pirasong damit na nawawala ang aking anak sa damitan niya.
Okay.
Yun po.
So, ang sinasabi niyo po is hindi naman siya madalas nagdadala ng ganong kadaming damit pag siya ay pumapasok, no?
Opo, opo. Op
Pero mukhang nung huling araw niyo siya nakita, nung papasok siya, nagdala siyang extra mga damit niya. So may parang pinagpaplanuhan siyang pupuntahan, di ba?
Opo. Opo.
Okay. Bago po nito, ma'am, may nasabi ba siya sa inyo tungkol sa kahit ano, may makarelasyon siya o ano?
Wala naman po, bahay school lang po siya sir.
Wala. Hanggang nabuksan niyo nga po ang kanyang messenger.
Opo, opo, nung nawawala na po siya.
Okay. Paano niyo po nabuksan ang messenger niya, ma'am?
Ano po, lumabas po dun sa unahan ng cellphone namin, notification, Janelle notification. Pinindot ko po, yun bigla po siyang nag-open, yun po nakita ko na po yung mga message na yun.
Naka-login po ang kanyang messenger doon sa cellphone niyo po.
Opo, naka-login po. Opo.
At ito po nga, no, may mga messages dito na parang siya ay may kasintahan.
Opo. Opo.
Ha? Na medyo, sabihin na natin, kahit fifteen years old sila, hindi nararapat para sa fifteen years old yung mga, mga ginagawa nila dito, no?
Opo, opo, yun pong ano ko, eh.
May pag-send ng mga pictures, tapos may mga pagbabalak sila, sure mahal, sana di ka mabuntis agad.
Opo.
No, may mga ganong usapan na sila.
Ayun nga. Opo, yun nga po.
No? So talagang may posibilidad na nagtanan po, no?
Opo.
Yung dalawang fifteen years old, dalawang minor de edad. Kilala niyo ba po yung lalaking sa...
Hindi ko nga po kilala sir, eh, kaya nga po dito na po ako lumapit kasi wala po akong ideya na may boyfriend yung anak ko kasi bahay school lang po talaga, hindi po lumalabas ng bahay yan, eh.
Okay po, ma'am. At yung mga kaibigan niya, kilala ba tong lalaki na to?
Hindi, hindi rin po nila kilala.
Kasi ma'am, isa, no, isang posibilidad dito is of course, uh, nagtanan sila, dalawang magkasintahan, hindi na po umuwi.
Hmm. Opo.
Pangalawa po, at itong mas nakakatakot dito, is baka nagkukunyari lang tong kausap niya.
Ayun, yun nga po ang kinatakot ko kaya po lumapit din po ako dito, eh.
Opo, ma'am. At wala pong ibang nakakita kay, uh, sa, kay Janelle nung araw po na yon.
Wala wala po. Wala po.
Hindi siya umabot ng school nung araw na yon.
Oo, hindi na po, hindi na po siya nakarating ng eskuwelahan.
So, ibig sabihin, umalis lang po siya. No? Kasi dito may, may pinaplano sila eh, na magsiswimming daw sila soon.
Mhm. Ay, yan po yung nag-swimming po kami nung June twenty-nine sa Laguna, kasama ko po 'yan.
Parang ganon. Ah, okay. So, kasama naman po kayo dito.
Opo, kasama po namin.
Napasabi niyo na ba po sa barangay ito, ma'am? Na posible, napatrace niyo ba po yung mga C C T V sa paligid kung saan siya dumada?
Opo, opo, sa police station din po. Eh, wala nga daw po dun C C T V sir, eh, puro sira daw po yung C C T V dun, eh.
<laughs> Noong araw po na yun, ma'am, wala siyang tinagpong kaibigan na kakilala niyo.
Wala po, bale ang nabalitaan ko lang po, ang kinukwento po niya, tiga Antipolo City po yung lalaki. Yun lang po nabanggit niya. Kaso ang inaano ko po, yung isang nakapagsabi sa anak kong pangalawa, sa Cubao daw po ang sakay. Nagtatanong daw po yung anak ko kung saan ang sakay ng Cainta Rizal po.
Saan ba po kayo nakatira, ma'am? Oh, sa Cainta. O, taga doon lang din ako. Malapit kayo sa may Santa Lucia, ma'am.
Opo.
Kung Antipolo lang ang sasakyan niya, meron naman pong Cogeo galing po doon sa Santa Lucia.
Ayun nga po ang pinagtataka ko, bakit kailangan magtanong siya ng Cubao?
Ang sakay niya, pa-Cubao daw.
O yun po ang ano, tinatanong po niya sa kaibigan niya.
Baka doon kasi yung tatagpuin niya daw.
Kasi meron po dun direct na mga pakogyo, mga ano, parang ganun po.
Opo. Pero baka taga Antipolo ang lalaki pero napag-usapan nilang magkita sa Cubao.
Ah, baka po, hindi ko rin po ano.
Posibleng ganun din po kasi one ride lang rin naman from Antipolo to Cubao.
Opo.
At meron rin namang sakay ang Cainta papunta ng Cubao, di ba? Nakakabahala lang po sa amin dito kasi of course may posibilidad na hindi totoong fifteen years old rin itong kausap niya.
Yun nga po eh. Yun nga, yun din po ang inaano ko din, sir eh.
May picture po kasi dito ng...
Yan po, ah, bali yan pong picture na yan, yan daw po yung nakita ng pamangkin ko ng video call sa anak ko.
Ah, okay, naka-video.
Nung nasa Laguna po kami. Opo. Naka-video call po niya.
Naka-video call naman po itong lalaki.
O, yan po. O, yan po. Kasi isinend ko po yan dun sa pamangkin ko. Yan daw po yung kausap ng anak ko. Nung nasa Laguna kami.
Okay, sige po ma'am. No? So ibig sabihin at least at least may posibilidad na ano talaga to.
Ano? Oo po, opo.
Wala pong pangalan itong lalaki na to, ma'am.
Josh lang po ang alam ko, Josh.
Josh. Wala pong last name na nasabi sa inyo, ma'am.
Ano po, mayroon po kaming nakuha. Dami account po niya eh. Puro yan po ang lumalabas na ano niya. Josh ang pangalan niya.
Sergeant Matibag, magandang hapon po. Sarge, meron po tayo missing persons case dito.
Opo, opo, opo.
Ang mukhang huling ano po is papunta po ng Cubao yung ating missing
Opo, yun po, oo.
Opo, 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 opo.
persons. Ma'am, na-investigate niyo na ba po kung may possibility na may C C T V dun sa Cubao? Possibly babaan ng jeep, malapit yung C C T V na ma-identify natin na nandun si Janelle, yung missing person natin?
Actu- opo, opo. Actually po, yung initial investigation po namin, ah, wala po kaming nakitang ano dun eh, ah, C C T V.
Okay.
Kaya ang, ang sabi ko naman po sa kay, dun po sa mother, ma'am, ah, magtulungan po tayo kasi, ah, para malocate po natin yung, ah, yung anak niyo. So ang last po na pag-uusap namin, sabi po sa kanya kung possible na makakuha po tayo ng identity nung, ah, allegedly sinasabi niya pong boyfriend, ay tutulungan ko po kayo masampahan po natin yung kaso.
Okay. Sige ma'am, no, kasi ang, ang inaalala ko lang din dito is base sa picture dito sa Facebook, uh, yung lalaki, ano din, no, parang minor din eh.
Opo, opo. Opo. Kaya nga po.
So kapag ka minor din, I don't think magpo-prosper ang kaso natin kahit for ano, 'di ba?
Opo.
Ganito na lang ang gagawin namin, ma'am. Uh, we will coordinate with Facebook or Meta, no, kung nag-handle ng account na to, in order to backtrace yung location nila, no?
Opo. Opo, opo, opo. Opo, opo.
Uh, makikipag-ugnayan po kami sa inyo para makita natin kung mula saan nagla-login itong kausap ni Janelle. At mula doon siguro mapagbigay tulong po namin sa inyo uh, na mahanap po natin sila, no?
Opo. Opo, opo, attorney.
Opo.
At kami naman po ay kung makakuha man po kami ng lead, kung sino po yan, o ma-verify po yung boyfriend ng kanyang anak, ay agad-agad po natin sasampahan po ng kaso.
Sige po, ma'am. Uh, kapag posible rin po kasi tama kayo na uh, poser to or hindi, hindi totoong
Opo, opo.
Opo, opo.
bata tong nag-aano, gawan po natin ng paraan.
Opo.
Uh, Sergeant Matibag, magtulungan po tayo dito, no?
Opo, ma- opo, attorney.
Uh, i-update po namin kayo sa anything na bago naming matutunan sa pakikipag-ugnayan namin sa Facebook, possibly para ma-backtrace kung saan to.
Opo, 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 attorney, opo. Opo, opo.
Thank you. Thank you, Sarge.
Opo, ay, yan naman po ay, attorney, ay nam- nagkaka-chat naman po kami at binibigyan po niya ako ng update kung ano po yung mga ebiden- evidence na nakukuha niya po.
Okay po.
Sabi ko, i-keep lang yan para if in case na magkaroon na tayo ng lead, yan po ang gagamitin nating ebidensya ah, sa pag-file po ng case.
Okay po. Maraming salamat, Sergeant Matibag. Kami po ay tuluyang makipag-ugnayan sa inyo.
What?
Uh, sana po malutas natin agad yung kaso na to.
Opo, opo.
Ma'am Julie, ganito po gagawin natin, no? Hindi lang po tayo locally maghahanap ng tulong. Hanap rin tayong tulong mula sa Facebook po mismo.
Opo, opo.
Ma'am, gamit po kasi yung Facebook, uh, nalalaman po nila kung saan tayo nagla-login.
Opo. Opo.
So at least makikita natin kung saan po ngayon. Uh, kung naka-login yung account na to, matitrace back natin kung saan.
Opo, opo.
Si Janelle ba po may Facebook pang ginagamit ngayon?
Na-o-online ko po yung account niya, bale hindi na po niya nagagamit kasi nakita ko po, lagi na lang naka-online sa akin, eh. Ako na po yung nag-aano.
Sige po ma'am, pero subukan na rin po natin. Baka mag-login rin kasi yan galing sa ibang lugar.
Opo, opo. Opo.
Matitrace back rin po natin.
Mhm. Janelle, kung kung naririnig mo ako, nak, umuwi ka na. Miss na miss ka na namin. Simula nung umalis ka na, hindi na ako makakain, makatulog. Maawa ka naman, pati mga kapatid mo apektado. Papa mo, siya na lang nagtatrabaho sa atin. Hindi na rin nakakapasok simula nang nawala ka. Hirap na hirap na kami, anak. Simula nang mawala ka, wala na kaming balita sa'yo. Hindi ka man lang nagpaparamdam. Kung may sinamahan kang tao, mag-chat ka. Tumawag ka man lang. Sana po yung, yung pong tinitira ng anak ko, kung sino man po yan, magulang din po kayo. Inisip niyo man lang sana minor yung anak ko. Hindi na kayo naawa sa amin. Hirap na hirap na po kami. Halos hindi na, hindi na kami nakakain sa araw-araw. Kaiisip sa anak ko.
Ngayon din po, no, uh, i-refer po namin yung case na to sa Facebook team para kung may any leads po tayo galing doon, mahanap po natin. Bibigay po agad namin sa kapulisan, ma'am. Ipa-flash din po namin tuloy-tuloy si Janelle po para kung may ibang nakakita sa kanya, pagbigay alam din po sa atin agad.
Opo.
No?
Maraming salamat po.
Yes po. Yes, ma'am. Opo.
Lalo na po kay Sir Raffy Tulfo, sa inyo po.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Kayo lang po yung naisip kong lapitan kasi alam ko po dito, hindi masasayang yung pagod ko. Kahit na naglakad po kami papunta dito simula Cainta papunta dito.
Ay, ma'am, yung pamasahe niyo po pabalik, kami na po ang bahala.
Salamat po.
Sige.